Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Naway nasa mabuti kang kalagayan. Ito po si Wen Balatukan. Panibagong araw, panibagong umaga, na hatid ay bagong pag-asa. Kaagapay, na-experience mo na bang matakot na gawin ang isang bagay na hindi ka familiar o bago para sa'yo? Yung klase ng takot na may kasamang excitement. For example, yung tipong hindi mo alam kung ikaw ba ay fit sa trabahong ina-applyan mo ngayon, pero gustong-gusto mong makuha ang posisyon na yun. Or kung takot kang tanggapin ang promotion na ino-offer sa'yo, pero deep inside, alam mong pinaghirapan mo naman ito. O kaya naman gusto mo ng bagong hobby na isasama sa daily routine mo pero natatakot kang magsimula, doubting yourself if you will sustain that activity in the long run. Just this week, in-announce ng D O S T Pag-asa na ang habagat season ay officially tapos na at tayo ngayon ay nagta-transition to a brand new season. Ibig sabihin nito, we can expect na mas kaunti na ang pag-uulan na mararanasan natin at unti-unti na nating mararamdaman ang malamig na hangin na dala ng amihan. In a way, totoo ang sinabi ng isang batikang weather anchor na ang buhay ay weather-weather lang. Sa katunayan, nire-remind din tayo ng salita ng Diyos tungkol dyan sa Ecclesiastes chapter three, verse three. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Ikaw, Kaagapay, nasaang season ka ng buhay mo ngayon? Tulad ng weather ngayon, ikaw ba ay transitioning din to a brand new season? Natatakot ka rin bang harapin ang panibagong season na yan? Personally, ilang beses na rin akong napunta sa ganitong punto ng buhay. I tend to prolong the fear and agony by overanalyzing the situation kahit na ang simple lang naman ng instruction ni Lord sa akin. Go. Katulad mo, Kaagapay, takot din ako sa mga transitions and changes. Fear of the unknown. Totoo naman na higit na mas nakakatakot ang mga bagay na hindi natin alam. It reminds me of the very story in the Bible kung saan naka-encounter si Jesus kasama ang kanyang mga disciples ng isang storm habang sila ay nasa loob ng isang bangka.
In Luke chapter three verse twenty-two, sabi doon, "One day, Jesus said to his disciples, 'Let us go to the other side of the lake.' So they got into a boat and set out." Grabe, no? When the Lord says go, we can expect His presence to come with us. Alam ito ng mga disciples during that time, that they have Jesus with them in that journey. However, when the peaceful weather transitioned and became a storm, fear crept in the disciples dahil alam nilang nasa danger sila sa gitna ng bagyo. Ang natutulog na si Jesus that time, ginising ng mga disciples out of their fear of drowning. Tumayo si Jesus at nirebuke ang storm hanggang sa maging kalmado na ang panahon. At ano ang iniwang tanong ni Jesus sa mga disciples? Where is your faith? Nasaan ang pananampalataya mo, kaagapay? As you enter a brand new season with fear, ang pananampalataya mo ba ay nasa iyong kakayahan? Ito ba ay nasa iyong mga achievements and titles? Ang faith mo ba ay nasa iyong resources at yaman? Where exactly is your faith, kaagapay? Sabi ng nasusulat sa Psalm chapter twenty verse seven, "Some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God." Tulad ng mga disciples that time, sa gitna ng takot at pangamba, wala silang ibang tinawag na pangalan maliban sa pangalan ni Jesus. At siya na nagpakalma ng nooy bagyo sa lawa ng Galilee, ay siya ring magpapakalma ng takot at pangamba ngayon sa iyong puso at isipan. Alam niya ang sitwasyon mo ngayon, kaagapay. At dinadala ka niya sa transition period na ito for a purpose, kung saan higit na maitataas ang pangalan niya. Kaya sa susunod na tawagin ka niya to step up and step out of your comfort zone, do it afraid. Gawin mo ng takot and be reminded na hinding-hindi ka niya iiwan o pababayaan. The next time God asks you to go, be afraid, but don't say no.
Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga dito sa programang Unang Salmo na hatid sa inyo ng seven oh two D Z A S, F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Wen Balatukan. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.